Oh, yun mga friendship, andito kami sa baba ng tulay, sa ilalim ng tulay ng Manabo. Ayan, si Ken. Sige, try namin. First time ko lang pumunta rito. Maglalaro tayo, baka sakaling meron. Yan. Set up muna kami. Yan ang aming mga gamit. Ayan, may mahuhuli kaya kami. Ang dami mga bibe. <laughs> Ay, ang daming mga bibe. Oh. Ang dami kami nakita kasi kanina dito na tilapia eh. Meron na naman. Ah, ang pula-pula. Sus, pala eh. Maliliit. Ang swerte mo naman. Sana all. Makahuhuli rin ako. Babasit nga ta niya. Ore, babasitan basta marami. <laughs> Kahit maliliit, basta marami. Ginugutad-gutad eh. Hindi, ubos na. <laughs> Sa wakas, nakachamba rin. Lala, la, la. Muntik hindi pa na. <laughs> Yan, oh. <laughs> Nakachamba rin sa wakas. Oh, umiihi pa, oh. Umiihi, umiihi, umiihi. Oh, tignan nyo, nakakita na ba kayo ng isdang umiihi? Lalaki. Yun. Thank you, Lord. Meron na rin. Aray ko. Natinik pa, oh. Ano ba yan? Sa excited na kunin. Pati kamay natinikan. Yan, dagdagan natin ng pamain. Yan, ulitin natin. Apat na, ay tatlo na, oh. Yan. Tsaka isa. Oops. Namano kan, Dan? Nakamano kan? Nakamano kan? Pat. Yan. Nakatatlo na tayo, mga friendship. Ayan. Naswerte.
Maglagay tayo ng pain. Yan. Oops. Wala. I-try natin yung isa. Baka sakaling makadali dito. Yun, tinakbo na ba? Wala. Yan. Try natin yung isa. Oops. Uy. Hindi nadali. Try ulit. Oo, tinakbo na. Yun. Ay, susay. <laughs> Susay. Ayos lang yan, susay. Ay, nalaglag. Nalaglag, pumunta sa... Nalaglag pa. Tignan nyo naman ang aming spot. Oh, may swan. Dami. Yan. <laughs> Hindi ko na-videohan ng laki, oh. Oh, oh. Pulang-pula. <laughs> Mahirap pag dalawa yung ano. Yun, ayun, huli, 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 huli. Yun, huli, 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 huli. Nalaglag, nalaglag. <laughs> Nalaglag. <laughs> Yan o. <laughs> Oo, oo, oo. Lalaki na naman, umiihi eh. <laughs> Misis mo. <laughs> Hawakan natin ng maigi. Baka makawala. Ayan. Yun. Apat. Apat, apat. Uy, yung isa, natangay na naman. Yan. Sige, lubog mo. Wala na. Meron kanina. Kalaki-laki, uy. <laughs> Buhay na buhay, oh. Kalaki-laki, namumula. Uy, sa gilid. <laughs> Yun, mga friendship. Yun, uwi na kami. Alas 3. Ay, mag alauna na. Alauna na siguro.
Madami huli.
Ito yung huli ko. Huli, huli. Tingnan natin. Aha. Yan, oh. Yan ang huli ko. Yan. Ganda. Ang gaganda. Yan. Kay Ken naman. Ay, sus. Ang dami. Ilang kilo kaya yan? Mas mabigat, mas marami sa kanya. Eh, dalawa yung pamingwit ko. Ako pa pinakamakakunti. Pero ayos lang naman. Magandang spot dito sa ilalim ng tulay sa may bukay. Yan, dito kami ngayon. Doon, parte naman doon ay marami ring namimingwit doon. Dito lang ang spot namin. Sarap, maganda. Punta kayo rito, mga taga-Abra. Maganda rito. Sige na, paalam!